Dito po tayo sa pwesto ni Madam Luz. Alamin natin yung presyo ng kanyang upo, talong, siling sultan, sitaw, pipinong bakla, at siling Taiwan. Yun, meron doon. Dumadating po yung mga kanyang siling panigang. Ang daming magandang ano, siling panigang si ano, Soler. Ayan, trenta y singko daw. three hundred fifty siling panigang. Yung Taiwan, tanong natin. Magkano yung Taiwan mo, ate, ano?
Magkano sa ganito?
Wala pang turing. Mababa yata, no? Kahapon nga, mababa, eh, no? twenty-five, thirty, ganyan. Ayan. Eh, yung sultan natin. Hanggang ngayon, yung, yung maganda na, magkano? Magkano rin yung asking price nun? Oo. Mura lahat ng gulay, ano? Napakamura. Ito nga ating pipino. Sampu, dose, yan. Sa upo mo, magkano? Yan. Eh, yung talong. twenty, yan. Okay. Salamat. Yung ano, sitaw natin, no? eighty, ninety. Yan. Salamat, Ate Luz. Dito kay Boss Eric, tanong natin yung mga asking price o yung turing na presyo. Good morning, Boss Eric.
Yes po, good morning.
Boss Eric, magkano yung asking price ng domino natin?
twenty-five po.
twenty-five.
Yes po.
Itong hagod, twenty.
twenty po.
Dito sa ating uh, Morado, twenty-five.
Ganon din po. twenty-five.
Eh, yung ating panigang.
At Taiwan.
Ay, Taiwan.
At Taiwan po, twenty-five.
Eh, yung mga ampalaya natin.
Ampalaya po, forty, thirty-five.
Sa talong natin, maganda ganun.
thirty.
fifty. fifty?
thirty.
Ah, thirty, napakamura. Eh, yung okra.
Ayan, thirty po, thirty.
Sa ating siling sultan.
Sultan, twenty po.
twenty, yan. Salamat, Boss Eric.
Yes po.
Ayan po si ano, <laughs> The Bullet. Ang The Bullet natin ng baksakan. Hawig po ni Cesar Montano. Ito may nakita akong patolang kinis. Tanong nga natin. Machele, magkano yung patolang kinis natin? Ay, sa kanila ba yan? Sa kabila pala. Tanong. Ayun na lang yung, yung bonito natin, magkano, boss, ano? Eh. Ha? Napakamura. My friend, magkano itong pip- ah, patolang kinis mo? Ah, patolang kinis. Blooming ngayon yung my friend ko. Bilog na bilog ang mukha, oh.
Dito tayo kay Ate Sally. Wala pa si Ate Sally. Ayan o. Bali po ang uh, sigarilyas dito. Medyo umangat po yung sigarilyas natin. ninety. Wala pa si Ate Sally, ano? Papunta pa lang. Suprema natin ngayon, magkano?
Dose.
Mura na.
Baba.
Na nawawala na yung bukol ng tiyan mo, ah. Kamatis ngayon, magkano na? Sa kamatis.
Nanganak na eh.
Sa kamatis natin ngayon, magkano na?
Kahapon, sampu yung ano namin. Eh, wala kaming ano eh, wala kaming dating.
Talagang, mero, medyo talaga mura pa yung talaga yung kamatis natin. Sampu. Ano natin yung ano, sampalok. Ito. Ang dami sampalok. Sige boss, ang gaganda ng sampalok nyo. Magkano yung sampalok natin ngayon, Madam Malo? Hindi ko kayo, kumakain, kumakain po sila kaya hindi ko kukunan.
thirty po.
trenta sa ating puso.
Sa puso, twenty-five lang po.
twenty-five sa gabing galyang.
Gabing galyang, thirty-five.
thirty-five. Yan, bawal pong kunan dahil kumakain eh. Makikita yung malaking subo nila. <laughs>
Para kami nasa ilog.
Ha, tumawa-tawa. <laughs> Inuubo ako dahil po sa alikabok. Wala pa si Kagawad Ato. Yan, dito tayo sa pwesto ni Kagawad Ato. Alamin natin kay Dalaga yung ano, presyo ng saluyot. Dalaga, magkano yung saluyot natin ngayon? quinse sa kamote. eight. Sa hagod natin, magkano? quinse. Maraming salamat. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses po ng mga tindera ng palengke, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City, tumatakbong konsyal ng lungsod ng Cabanatuan, Dante Viernes po, numero twenty-four. Today is April eleven, araw po ng Friday. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga touring operation ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga sariwang gulay na ito para naka-update po tayo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay asking price lamang. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers sa matakbong konsyal ng lungsod ng Cabanatuan. Dante Viernes po, numero twenty-four. Serbisyong kayo ang una, ang boses ng mga tindera ng palengke, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Good morning, boss!
Good morning, Konsi.
Kaya tara, let's samahan niyo na po mag-update. Dito po kay Marian Rivera ng Baksakan, meron po tayong ampalaya. Alamin natin yung asking price ng ampalaya niya, beans, pipinong puti, pati yung sultan na. Yan. Good morning, Madam Marian Rivera. Ay, Marian na lang pala, sorry. Magkano, Marian, yung ating ano, ampalaya? Asking. Ha? forty. Anong variety yan?
Ano ba to?
Mistisa, yan. forty po ang ating uh, per kilo ng ampalaya. Ito, meron din siyang beans. Sa beans mo, Marian? forty. Ang gaganda ng beans. Oh. Sa sultan natin?
thirty po.
thirty. Napakamura lahat talaga ng gulay. Sa pipinong puti?
fifteen.
fifteen. Yan.
Eh, nakuha na Kuya Bal. Segunda na lang yan.
Yan, medyo mura po talaga yung ating mga gulay. Ito, tanong natin kay Sweet yung okra. Okra, magkano, Madam Sweet?
Okra po, thirty-five lang.
Oh, thirty-five, mababa din. Sa ano to, uh, Propelica, yung talong mo?
Mucho po.
Magkano yung mucho? Mura, napakamura din. Kaya Ate Baby tayo. Ate Baby, good morning. Ano to, uh, Bulacan White?
Bulacan White.
Magkano yung Bulacan White ngayon?
Eh, ni, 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 ko dyan ay eighty-five.
eighty-five, mababa pa rin.
Ito naman ganito, ninety.
Ito, ninety. Bulacan White din yan. Meron ninety, meron uh, eighty-five. Ayun, Sophia natin.
Sophia, eh, hindi maganda, isang daan lang.
Sandaan, yun. Itong talong, anong talong to? Anong talong yun? Propelica ba yung mucho? Talong. Talong.
Yung talong na propelica, eh, one fifty na nga lang kako. Ayaw pa nila, maliliit eh.
Um, one fifty, napakamura.
Pero yung mga mucho,
Sa kamatis natin ngayon,
eh, nag-alis ako fourteen.
medyo okay-okay naman na umaangat kahit paano.
Basal yung negro na yun.
Salamat, Ate Baby. Dito alamin natin yung luya ngayon. Yan, ma masyado malikabok, ha? Nakakaubo. Magkano yung maganda nating luya ngayon?
Pag nanalo ka, pag nanalo po kayo, ano, araw-araw.
Ano?
Eh, yes.
Boss, yung sangitan, boss.
Papaayos natin. Bibigyan. Eh, oh.
Boss, kailan kaya babalik tinginan natin, boss?
Ay, may konti.
Eh, ewan ko lang. <laughs> Boss, magkano yung magandang luya natin ngayon? one two, yan oh.
Ah.
May one one, may one two. Ito.
Ah, buenas.
Yung galyang natin ngayon, magkano?
Boss, thirty-five lang yan.
thirty-five. Sa puso, twenty-five.
Kapuso, twenty-five lang, boss.
May sinibuyas ba? Ay, magkano sinibuyas natin ngayon? one one, yan. one one, salamat. Malikabok, kailangan to madiligan. Ang sipag ni sir ko.
Kailangan po, dalawa asawa eh.
<laughs> Madam Susan, magkano na yung Suprema natin ngayon? Sa ngayon, ha?
Dito po sa ano, trese, dos, onse.
trese. Talagang ayaw na umangat, ano?
Kung gumalaw.
Ayaw gumalaw.
Opo.
Mainit. Sobra, ano? Salamat. Wala si sir.
Ando, nagparada ng motor.
Okay, thank you. Ito yung best friend, isa sa best friend ko dito, si Madam Nori. Magkano na, Madam Nori, yung ating ano, aligbatin?
Eh, trenta po ako. Eh, tumakbo sila.
trenta, tapos tinakbuhan yung trenta.
Taiwan, yung ganda-ganda, trenta, twenty-eight, twenty-five.
Ayan. Eh, yung ating sitaw na ganyan.
Sitaw, sixty-five, sixty.
Wala, eh, oh, wala kang okra.
Eh, segunda po, twenty, twenty-five. Okra po, ito yung quality, napakaganda.
Ayan na, lady finger, ang ganda, oh.
Ito, ito.
Oh. Oh, ang ganda. Yan ang kasarapan.
forty. I- i- isang size, wala lang malaki.
forty.
Ito lang po.
Hindi mataba, sakto lang, ano.
Sakto lang po, yan.
Ayan ang maganda. Ayan ang magandang okra, ano. Oh.
Ito po yung seed base na buto.
Ayan. Mag, ano yan?
Seed base.
Yun, sinabi pa talaga yung quality ni, ni Madam Nori.
Opo, pero meron pong twenty na okra.
Oo.
La, yung mga, yes po, ito pinaka.
Eh, ayan, ayan yung pinakamaganda. Ayan. Ganun sana.
Okay.
Salamat, my friend.
Opo.
Ito, maaga ngayon yung pechay pati mustasa kay Brother Jun. John, maaga yung pechay mustasa natin ha. Magkano ngayon yung mustasa natin?
thirty, twenty-five po.
O trenta, twenty-five. Asking price lang po yun ha. Yung pechay.
Shout out po natin.
Ha? twenty, saan galing?
Gabaldon po.
Ha? O, galing Gabaldon. Yan, medyo maganda yung pechay, o, maputi. Eh, yung ating ano yan, sa talong.
fifty po, twenty-five.
Ha? twenty-five, yan. Ito, kaapelyido ko, Pogi. Basta kaapelyido ko, Pogi, ano. Saan saan barangay ka ba?
Antog Bulalo!
Iyan, iyan mo naman sa...
Iboboto mo ba si Mister Palengke? Iboboto mo ba?
Oh, yan, oh. Oh, oh. Marami ba tayong Biyernes doon? Ayun. Alam ba nilang tatakbo yung Biyernes? Iyan mo, ah.
Eh, yung Biyernes sa takbo.
Ere, kay Ate May, ano, mayroon siyang labong.
Tarantado ka,
Tanong natin magkano yung labong ni Ate Mian. Ate Mian, magkano yung labong mo?
Ah, forty po.
Ayan, may Sophia na siya. Oh. Magkano Sophia?
Opo, kararating lang dito sa Sophia.
Magkano?
dose, fifteen, kung ano po gusto ng bayan.
Sa kamatis.
Kamatis ko po, dose.
dose sa talong.
Ah, thirty po, natuloy.
Yan, salamat. May kausap siya. Ay, yung ano natin, Taiwan.
O, may kausap ka na
Taiwan Sea ng kamote.
Ah, twenty-five po.
Taiwan Sea ng kamote. Yan ang kamote, twenty-five sa ube.
Toby po, twenty.
O, two hundred.
Dante, shout out nyo rin nagdala ng talong lato.
Yan na. Meron tayong kamote. Um, uh, ube. Salamat, Ate Mayan.
Okay po, thank you. Ah, Boss Dante lang tayo, twenty-four.
Ayun, ganun sana.
Pero hindi po Dante yata dito eh.
Di ba? Yan mo na lang sa mga kapwa natin kabanatuan nyo.
Oo, oh, ilalakad kita sa amin sa Mabini.
Ayun, salamat.
Lucian, Lucian!
Dito, tanong natin kung anong magkano yung mais na dilaw, mais na puti. Dito po kay Madam Rose. Madam Rose, magkano yung puti natin ngayon? Purple yan, di ba? May puti tayo? Wala. Magkano yung puti? twenty-three yung dilaw.
Eh, ano ba? Headset? Headset ba yung isa?
Yan na.
Headset?
twenty-three po yung mais na puti. twenty yung uh, uh, dilaw. Eh, yung purple, magkano? Ganun din. Okay, salamat. Ha? Napakainit talaga. <laughs>
Ako headset, headset. Michael, ano yung headset?
Yung Sophia nga pala, magkano dito?
Yan, ganyan lang. Magkano yan?
Sampu, napakamura. Dito tayo sa Gulay Bagyo kay Mark Logan. Good morning, Mark Logan. Kakakain lang dito eh. Ng ano.
Shoutout po.
Ayun. Magkano yung ating repolyo ngayon? Asking price.
four fifty po.
four hundred fifty po, isang bundle. Oh, napakaganda. Sa ating sayote,
one eighty.
one eighty sa carrots,
Carrot four hundred.
four hundred sa patatas, sa beans,
four fifty. sixty.
sixty sa pipinong, uh, ito, tunay, forty sa pechay Bagyo, four hundred.
forty. four hundred.
Yan, gaganda ng mga broccoli nila. Magkano yung broccoli natin?
Broccoli po fifty.
fifty sa coli.
fifty din po.
Yung ganito natin red bell, sixty.
sixty.
Itong ating young corn, twenty-five.
twenty-five.
Sa green bell, one eighty po per kilo.
one eighty.
Sa sitsaro,
one eighty din po.
one eighty. Sa lemon, sa celery, sa leeks,
one twenty. one twenty po. Salik one twenty din po.
sa lettuce natin bilog, one eighty sa romaine, sa green ice.
one eighty. one twenty. one twenty.
Kanina yung kumakain ka, ang nagbebenta dito yung kaibigan mo. Napakaswerte mo, may kaibigan kang ganon.
Yon. Yes.
Shoutout mo na.
Shoutout sa kaibigan ko dyan, sa kumpare ko.
Ayun, ganun sana.
Sana lagi mo akong pag wala kayo pagbebenta mga.
Ayun, ganun sana. Ayan, dito naman tayo siya. Siya sinoutout niya.
Boss, good morning.
Ay, bossing.
Mabuti kang kaibigan.
Bagong laya. Okay.
Masamang kaaway, ano? Ganun. Oh, kalbo.
Di porket kalbo, masamang tao.
<laughs> Oh, magkano na yung sibuyas natin puti ngayon? Asking.
Puti po, four seventy.
Ano yan? Ilang kilo yan?
Siyam pa rin po.
Siyam na kilo. Yung ating sibuyas.
Pula po, five hundred.
Ayun, nine kilo din. Ayan si Madam Agnes, oh. Paw- pawis na pawis na naman. Pagod na pagod. Napakasipag nito. Yung super white natin, magkano ngayon mga Agnes?
Lang.
six fifty, ilang kilo yon?
five point six lang.
Oh, isa munggo natin, twenty-five kilos, magkano? two thousand fifty. Yan, medyo mainit dito ngayon. Napakahalikabok, summer na kasi. Kaya nakakaubo, inuubo tayo. Ma oh, shoutout mo na yung kaibigan mo, oy. Siya.
Shoutout kay pare.
Yan.
Sana kumain ka na dyan.
<laughs> Okay.
Ako na bahala rito.
Yan. Boss Ron, magkano yung Taiwan Sea natin maganda ngayon? two fifty pa rin, napakaganda, oh, napaka-quality. Eh, sa ube?
one seventy.
one seventy. Ay, medyo bumaba yata. Ano, dati two hundred eh, no? Bumaba yata, oh. Oh, ngayon bumaba yata. Mada, ah, medium lang ba? Yung medium, ah, ano, yun. Yung ano, two hundred, yung malaki. Madam, magkano yung sinibuyas natin ngayon? Sinibuyas? one one. Walang pagbabago. Sa Sampaloc? thirty-three. Salamat. Napakainit, yan. Kulang pa yan tubig na yan hanggang mamaya. Hmm, kulang yan. Ere, si Boss, wala si Boss Ed, si Boss John, ano dito. Alamin natin ngayon magkano yung ano mani. Idol John, magkano yung ano natin ngayon, yung mais na, ay, yung mani natin ngayon, isang kilo, yung kilo.
sixty-five na lang.
sixty-five pag isang ano bundle, one six fifty ilang kilo yon.
one sixty. twenty-nine.
Ayan, tingnan nyo kayong mani nyo, malinis, maganda. Saka yung laman, no, tingnan nyo, laki, oh, mapintog. Yan.
Pula, pinkish siya.
Katambas nito, ah, ano nito, yung ano nito, yung ano lang. Yung isang case na Red Horse lang, nagtatalo na, oh.
Nanonood daw sa atin sa...
Salamat. Tag
Bakit eka sa vlog yung quinse? Yung kamate. Eh bakit eka sa iyo eka ay twenty lang? Ay twenty.
Ma- mga asking price lang yon.
Bakit eka sampu lang?
Asking lang tinatanong natin. Saka yung maganda talaga may fifteen, yung hindi maganda may twelve, yan. Hanggang ten pa nga, yan.
Wala bang pa-t-shirt dyan?
Ay, oh, magkano, magkukuha ako. Naubusan kasi, isa nga lang natira. Sige, ano. Magkano ako? Naubos eh. Saan ba yun sa inyo, sir?
Malunggoy.
Ah, saan yun?
Lunggoy. Talavera.
Talavera. Sabihin niyo lang po, puro asking price yun kasi yung magaganda talaga, mas mahal. Saka pag tumatanghali naman eh.
Sabi ko, eh yun naman, eh yun naman kakong kamatis mo. Overripe.
Ay, eh, mas mura na yun pag ganun.
Hindi, hindi pa nga nakakababa, hindi ba gina- nagagalit na siguro sa akin?
<laughs> Madam, magkano yung talbos ng ampalaya natin ganun?
twenty-five lang po.
twenty. Ay, magkano yung isang ano natin ngayon? Magandang good na good na kalamansi. Boss, magkano isang ano natin ngayon? Good na good.
Dos, dos po.
Oh, dos, dos. Medyo angat ngayon yung kalamansi ah. O, sa kalamansi po natin na maganda, pinakamaganda, dos, dos.
Pila,
Ito, meron tayo kay Ate Ini, ano, yung patolang palikpik.
mahal lang kasi. Yung medium namin, wala benta ko, one.
Kaya ano, magkano yung patolang palikpik natin? Asking lang.
fifteen.
Okay, salamat, Prince. Itong sili mo, magkano?
twenty.
twenty. Ito, itong maganda, mainit ngayon, yung kamatis, magkano? Yeah, medyo sana nga sumipa pa ng angat pa ng konti.
Asking pa yan, asking.
O, asking sana nga umangat pa. Eh kasi asking pala yan, pag tinawaran yun eh.
Eh sa, sa kanya, sa, sa Freedom Park, yung babae, asking eh, tatlo, isang daan na ngayon. Bumaba na rin eh.
Pati sa free, pati, pati sa Freedom Park, madalas sa, ah, uh, uh,
Asking lang yun, asking. Oo, tatlo. Tatlo, isang daan. Met, uh, baka
Sigarilyo lang, pwede na rin eh.
talbos ng sili. Magkano na amin yung talbos ng sili natin? thirty, mababa pa rin. Eh, isang patolang kinis. fifteen. Sa bonito, twenty. Ayun o, may mga kalamansi na o, dumating na o. Asan bata mo? Boss, magkano na yung kalamansi natin ngayon? Magkano yung asking ng kalamansi?
One nine po.
Uh, medyo bumaba ata, ano? Dati ito na eh, di ba? Ay, maganda-maganda siguro, ano? Okay, maganda-maganda. Ito hindi siya masyadong malaki. Ito, one nine. Meron yung maganda-maganda. two, two, two. Yan. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante P. Mister Palengke, para naka-update po tayo sa pabago-bagong asking price na presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. See you po again tomorrow for my next vlog. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Tumatakbo po, konsyal ng lungsod ng Cabanatuan sa mga kaibigan nating farmers na Cabanatueño, mga kagulay, mga tindera po sa palengke ng Sangitan yan po. Sana po isama natin sa sampo, huwag natin kalimutan. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Salamat po. Bye-bye. God bless us all.